Tapos ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nakita niya, napadaan siya sa, dala, sa dalawang libingan na pinarurusahan. Sa mundo pa lang, sa libingan pa lang, may parusa na agad. Sabi ng mga sahaba, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, bigyan niyo ako ng uh, puno ng datilis na yung presko pa, hatiin natin sa gitna, itat, dalawang libingan yun ha, tinanim yung isa sa kabila, tapos yung isa doon sa sa kabila. Tapos, sa, napatanong ang mga sahaba, ya Rasulullah, ba't mo ginawa yan? Sabi niya, kasi dalawa na yung pinarurusahan. Innahuma la yu'adzabani fi kabir. Pinarurusahan sila sa dalawang malaking kasi ang, ang kasalanan na pinaparusa sa kanila, yung isa, kana la yastanzihu minal bawl. Dalawa ang meaning ng la yastanzihu minal bawl. Hindi naguhugas pag umiihi. No, ang, ang hindi paghugas pag umiihi, katulad ng mga ginagawa ng mga non-Muslim, madalas, pagkatapos umihi, pag, pag, hindi, kasi pinarusahan yan. Wa kana min ammati adabil kabri kana min al-bawl, sabi sa hadis, ang karamihan, ang isa sa maraming pinarurusahan sa libingan dahil sa ihi. Subhanallah. Kaya maingat tayo sa pag-ihi. Sa pag-ihi, maingat tayo kasi isa sa maraming pinarurusahan sa libingan, ang pag-ihi ng hindi mabuti. Halimbawa, iihi ka tapos, kahit saan-saan na. Kasi ang sunnah sa pag-ihi at paano? Nakaupo. Bakit nakaupo?
Para iwasan matalsikan.
Para? Oh, para hindi mo tumalsik. Yun ang, kasi si Aisha radhiyallahu anha, lalo na sa loob ng bahay. Nabanggit na, nabanggit ko yun, na si Aisha radhiyallahu anha, kailanman sabi niya, hindi ko nakita ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umihi ng nakatayo. Sa loob ng bahay yun. Pero nakita ng ibang sahaba na umihi sa labas ng nakatayo. May dahilan kung bakit tumayo ang Propeta sallallahu alaihi wasallam. Kasi hindi ka naman pwedeng umihi sa labas na nakikita ka ng public na upo ka. <laughs> Di ba?
Nakapantalon ka,
Lalo na pag nakapantalon, mahirap umihi na naka, nakaupo. So, ibig sabihin, kapag ka mahirap umupo, so tatayo. Pero pag wala makakita, dapat nakaupo para maiwasan makatalsik. Kasi ang maraming pinarurusahan sa libingan ay dahil sa ihi. Unang, di, unang tafsir ng hadith, kana la yastanzihu minal bawl, ay hindi naguhugas pag umihi. Hindi naguhugas pag umihi. Pangalawa, la yastatiru minal bawl, hindi nag-iingat. Kumbaga naghuhugas pa rin, pero hindi nag-iingat na natatalsikan ang suot niya at yun ang nagiging dahilan at hindi natatanggap sala niya. Kasi bakit yung suot mo? Najis. Napag-aralan yung tahara, di ba? Kabilang sa pagtanggap sa sala, kailangan damit mo ay Malinis. Okay. Salam. So, kaya maingat tayo sa pag-ihi. Kaya sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung isang libingan, tinaniman ko ng puno ng datilis, kinahati na sa gitna. Na hanggat yung puno na yan, tigno tayo, yung puno na yan, hindi namamatay, hindi pa nabubulok, presko pa siya. Kasi lahat ng puno, alam natin, may katapusan din ng kahoy. Kahit gaano katagal yung kahoy na yan, matutumbat, mamamatay at mamamatay pa rin, di ba? Okay. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi yung isa sa kanila, hindi nag-iingat sa pag-ihi o hindi naghugas sa pag-ihi, kaya pinarusahan sa libingan at hanggat nakatanim ang puno na yan, ay gagaan sa kanyang parusa. Ibig sabihin, may parusa pa rin. Pero mas mabigat sa kabilang buhay. Kasi bakit? Sa, imper, sa, sa libingan pala yun, pinagaan. Sa kabilang buhay, ang matindi kasi wala nang pagpapagaan doon. Kasi pinakamagaan ng parusa, si Abu Talib, di ba? Tito ng propeta ang may pinakamababang parusa. Pinakamagaan ang parusa sa impyerno, tito ni, Abu, ni propeta sallallahu alaihi wasallam. Pinakamagaan. Nakatsinelas sa bakal. Nakatsinelas sa bakal, tapos sinusunog ng apoy yung bumabagal sa paa niya. Pinakamagaan yun. At kumukulo ang utak niya. Oh. Subukan mong umupo sa kaldero. <laughs> Kung ano maramdaman mo. Walang, walang ano, walang tubig. Mas matindi yun. Kasi diretso na sa paa mo yung apoy. Ganun ang pinakamababang parusa, nakatsinelas ng ganun.
Iinit na sa tsinelas.
Kumbaga, hindi direkta sa kanya yung apoy, may bakal pa. So, walang mag, walang mabuti doon. <laughs> Mainit, mainit pa rin yun. Biruin mo, lulutuin ka nang walang, walang mantika, walang tubig. Yung bakal ang magluluto sa'yo. <laughs> Sunog na sunog ka talaga, subhanallah. Pinakamababang kasalanan yun. Oo. So yung pangalawa, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, so inulit ko na ingat tayo sa pag-ihi kasi bakit? Isa sa dahilan at pinakamaraming pinarurusahan sa libingan ay dahil sa pag-ihi lang yun, mga kapatid. Biruin mo, simpleng bagay lang, oh. Pag-ihi lang. Wag, kaya pag-ihi ka, upo ka para hindi ka matalsikan. Ang mga babae, normal na sa kanila umihi, kaya hindi naman sila pwedeng tumayo. <laughs> Ang mga babae. Kapag tumayo ang babae, mas lalong tatalsik. <laughs> Kaya pinakamainam talaga sa kanila at dapat sa kanila ay nakaupo talaga. Yung mga bakla, wag piling. <laughs> Yung mga bakla, wag piling na babae na ano, papasok pa sa C R ng babae. <laughs> So, binigyan tayo ng babala ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na dahil sa ihi, pinarusahan sa libingan.